Ay, maayong udto sa inyong lahat. At ngayon is, ano na? Oy, matatapos na ang ano, September. September 26 tayo ngayon. Tanghalian na, kain na naman tayo. Ang bawal man ako pakainin ganito, kaya lang wala na akong choice, walang ulam. <laughs> Walang ulam. <laughs> Ayan. Ayan, kanin. Ganyan natin, no. Dito sa ano, sa amin, dito sa aming probinsya, pag ano, yung ganito, pansit at hinahaluan ng sabay sa kanin, nagugulat ang mga Hapon, bakit daw ganun kumain. Pero sa ibang lugar, meron din pala. Meron din pala na pansit ginawa din sa atin ba, ganito, ilagay sa ulam, ulam na sa kanin, diba? Dito magugulat sila sa aming probinsya. Pero sa ibang probinsya, paulit-ulit na lang, no? Sa ibang probinsya, meron. Oo, sabi ko, hala, nakita ko sa TV, hala, pareho man yan dun sa amin. Ay, naku, kain tayo at isang etlog. Ay, pasensya na kayo. Hindi pa ako makagala sa labas. Kaya dito sa amin ngayon, September, Diyos ko, ulan-ulan. Salamat na lang naman at wala kami hindi kami binagyo masyado. Pero nung nakaraan, lakas ng hangin at ulan. Maraming salamat po, Lord, sa mga naapektuhan dyan. Sana makarecover na po sila, Lord, at mabigyan mo po sila ng araw-araw nilang kakainin para maging peaceful ang kanilang pamumuhay. Ay, kain na tayo. Kuha na kayo ng plato, oh, di ba? Ito ang sa atin. Ang mga sa anak, sa pobreng och. <laughs> Hindi ko na i-ano, ha. Ayan. Ganito ako pag kumain, ang sarap. Ito ako kumain, ha. Yan lang po. Just sharing. Bye.